Narinig mo na ba ang tikbalang? Isang nilalang na may katawan ng tao, ulo ng kabayo, at kayang maglaho sa dilim. Isipin mo ang kalaliman ng gabi, ang mga punot kahoy na tila may buhay, at ang hangin na humahagulgol ng mga kwento. Marahil, sa iyong paglalakad sa gabi, nakita mo na ang isang anino sa gilid ng iyong mata. Hindi mo mawari kung anong itsura, pero may kakaiba, may misteryo. Ang tikbalang, simbolo ng gubat at ng ating nakaraan, ay higit pa sa isang kathang-isip. Sa loob ng daan-daang taon, hinabi na ito sa mga alamat at tradisyon ng ating bansa. Ngunit, gaano ba talaga natin kilala ang nilalang na ito? Ang tunay na alamat ng tikbalang ay hindi lamang tungkol sa itsura nito. Ito ay tungkol sa mga pinagmulan, sa mga paniniwala, at sa kung paano nito hinubog ang ating pagkakakilanlan. Sa video na ito, lalakbay natin ang mga misteryosong landas ng tikbalang. Susuriin natin ang mga lumang kwento, ang mga pinagdaanang pagbabago, at ang mga tunay na kahulugan sa likod ng kanyang anino. Magsisimula tayo sa mga unang pagbanggit sa tikbalang, sa mga sinaunang tribo na nagbigay buhay sa kanya. Titingnan natin kung paano siya naging bahagi ng ating kultura, at kung paano siya nag-ugnay sa atin sa ating mga ninuno. Hindi lang basta kwento ang ating tatalakayin. Pag-aralan din natin ang mga simbolismo ng tikbalang. Bakit kabayo ang kanyang ulo? Ano ang mga kahulugan ng kanyang kakayahan na maglaho? Susuriin natin ang mga aral na itinuturo ng kanyang alamat at kung paano pa rin siya relevant sa ating modernong mundo. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, matutuklasan natin ang isang bagay na mas malalim pa sa takot. Matutuklasan natin ang isang kwento ng pag-asa, ng pagkakaisa, at ng paggalang sa kalikasan. Ngunit, bago tayo magsimula, may isang tanong na dapat mong sagutin: nakahanda ka na bang harapin ang tunay na tikbalang, ang tikbalang sa loob ng iyong sarili? Sa paghahanap ng pinagmulan ng tikbalang, kailangan nating bumalik sa mga kwentong bayan na nagmula pa sa ating mga ninuno. Hindi lamang siya isang halimaw na nagkukubli sa gabi, kundi isa ring simbolo na may malalim na ugat sa ating kultura. Kung susuriin natin ang mga naunang tala, makikita natin na ang konsepto ng mga nilalang na may kapangyarihan ay laganap sa iba't ibang tribo sa buong kapuluan. Sa mga kwento ng mga katutubo, ang tikbalang ay madalas na inilalarawan bilang tagapagbantay ng gubat, isang nilalang na nagbibigay proteksyon sa mga puno at hayop. Sa ilang paniniwala, siya ang nagtatanim ng mga punla, tinitiyak ang pagpapanatili ng kalikasan. Kaya naman, ang kanyang itsura, na kalahating tao at kalahating kabayo, ay maaaring maging simbolo ng ugnayan sa pagitan ng mundo ng tao at ng kalikasan. Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ng ulo ng kabayo ay hindi lamang isang elemento ng kanyang hitsura, kundi isa ring representasyon ng lakas at bilis. Sa mga sinaunang panahon, ang kabayo ay itinuturing na simbolo ng kapangyarihan, ng kakayahan na malampasan ang mga pagsubok.
Kaya't ang tikbalang, na may ganitong katangian, ay maaaring maging representasyon ng lakas ng loob at ng kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay. Subalit, mayroon ding mga kwento na naglalarawan sa tikbalang bilang isang mapaglarong nilalang. Sinasabing siya ay may hilig na iligaw ang mga manlalakbay sa gubat, na nagpapakita ng kanyang likas na pagkamakulit. Subalit, sa likod ng kanyang pagkamakulit, mayroon ding aral na nakatago. Ipinapakita niya sa atin na hindi lahat ng nakita natin ay totoo, at na kailangan nating maging matalino at mapanuri sa ating paglalakbay sa buhay. Bukod pa rito, sa ilang rehiyon, ang tikbalang ay iniugnay sa mga elemento ng kalikasan, tulad ng hangin at tubig. Sinasabi na kaya niyang kontrolin ang panahon, na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa likas na mundo. Ngayon, isipin natin kung paano nagiging malalim ang konsepto ng tikbalang sa ating mga puso't isipan. Ang pag-unawa sa pinagmulan ng tikbalang ay nagbibigay daan sa atin na mas lalong makilala ang ating sarili, ang ating mga paniniwala, at ang ating ugnayan sa kalikasan. Kung kaya't sa ating paglalakbay sa mundo ng tikbalang, huwag tayong matakot sa mga anino. Sa halip, hanapin natin ang liwanag na nagmumula sa kanyang alamat, ang liwanag na nagbibigay buhay sa ating kultura at nagbibigay ng inspirasyon sa atin na maging mas matatag at mapanuri. Sa pag-ugnay ng mga sinuri natin, lumilitaw ang isang mas malawak na larawan. Hindi na lamang tungkol sa isang nilalang na nagtatago sa dilim ang usapan, kundi isang salamin ng ating sariling kamalayan. Inilahad na natin ang mga batayan, ang mga ugat ng kanyang pag-iral, kung saan ang bawat kwento ay nagiging isang hibla ng isang mas malaking tela. Tayo'y nakarating sa puntong kung saan ang bawat anino ay nagsisimulang magkaroon ng anyo, kung saan ang bawat takot ay nagiging isang oportunidad para sa pag-unawa. Sa pagitan ng mga katotohanan at alamat, nagsisimulang mabuo ang isang bagong pananaw. Hindi na lamang tayo mga manonood, kundi mga kalahok sa isang sinaunang kwento. Tingnan natin kung paano nagtatagpo ang lahat ng ito. Isipin natin ang gubat, ang mga punot kahoy na nagtatago ng mga lihim, ang hangin na humihinga ng mga kwento. Dito natin nakikita ang tikbalang, hindi bilang isang banta, kundi bilang isang patunay ng ating kayamanan, isang pag-alaala ng ating pagkakakilanlan. Suriin natin ang mga implikasyon nito. Ang kanyang pagkakaroon ay hindi lamang isang simpleng kwento, ito ay nagpapahiwatig ng mga mas malalim na katanungan tungkol sa ating pinagmulan, sa ating kaugnayan sa kalikasan, at sa ating kakayahan na matuto mula sa mga nakaraan. Nagsimula tayo sa isang tanong, naglakbay tayo sa mga kwento, at ngayon, tayo ay nasa isang punto kung saan ang mga sagot ay nagsisimulang magbukas. Ito ay tulad ng pagtuklas sa isang nawawalang mapa, kung saan ang bawat marka ay humahantong sa isang bagong pag-unawa. Bawat bahagi ng paglalakbay na ito ay nagbigay ng mga bagong pananaw, na nagbibigay liwanag sa daan patungo sa isang mas malawak na kaalaman.
Ang mga aral na ito ay hindi lamang nakaukit sa mga pahina ng kasaysayan, kundi nakaukit din sa ating mga puso. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, dapat nating isipin na ang tikbalang ay hindi lamang isang nilalang sa isang kwento. Sa halip, siya ay isang salamin ng ating sarili, isang representasyon ng ating mga takot, ng ating mga pag-asa, at ng ating walang hanggang pagkahilig na malaman ang katotohanan. Ang pag-unawa sa tikbalang ay nagtuturo sa atin kung paano maging matapang sa harap ng kawalan ng katiyakan, kung paano pahalagahan ang misteryo, at kung paano yakapin ang mga kwentong nagtataglay ng malalim na kahulugan. Habang tinatapos natin ang yugtong ito, ang ating paglalakbay ay naghahanda na sa huling yugto. At sa puntong ito, hindi na tayo mga estranghero sa kwento. Natuklasan natin ang tunay na alamat ng tikbalang, hindi lamang sa kanyang itsura, kundi sa kung ano ang kanyang kinakatawan sa ating kultura at kamalayan. Hindi siya isang simpleng nilalang na nagtatago sa gabi, kundi isang simbolo ng ating mga ninuno, ng ating mga paniniwala, at ng ating ugnayan sa kalikasan. Sa pagtuklas ng kanyang pinagmulan, natutunan nating kilalanin ang sarili, ang ating mga takot, at ang ating mga pag-asa. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa likod ng bawat anino, mayroong isang aral na naghihintay. Na sa kabila ng ating mga pagkakamali, sa kabila ng ating mga pagsubok, mayroon tayong kakayahan na matuto, na umunlad, at na hanapin ang liwanag. Hindi lamang siya isang tauhan sa isang alamat. Siya ay isang salamin ng ating paglalakbay. Sa pag-aaral ng tikbalang, natutunan nating pahalagahan ang misteryo, ang hindi natin alam, at ang kapangyarihan ng mga kwento. Tinuruan niya tayo na huwag matakot sa gabi, kundi na hanapin ang mga lihim na nakatago sa kadiliman. Nagbigay siya sa atin ng lakas ng loob na harapin ang ating mga takot, na yakapin ang ating mga pag-aalinlangan, at na magpatuloy sa paghahanap ng katotohanan. Sa ating pagtatapos, hindi lamang tayo nakatuklas ng isang kwento. Tayo ay naglakbay sa ating mga sarili. Ang pag-unawa sa tikbalang ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi tungkol sa atin. Ito ay tungkol sa ating pagkakakilanlan, sa ating kultura, at sa ating kakayahan na maging mas mahusay na mga tao. Ang video ay magtatapos sa isang tanawin ng isang sikat ng araw na tumatagos sa mga puno ng gubat, na nagliliwanag sa isang malawak na bukirin. Sa kalayuan, isang anino na tila kabayo ay naglalaho sa mga anino ng gubat. Sa himig ng kalikasan, isang tinig ang magsasabi, ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula ngayon. Tandaan, ang tunay na tikbalang ay nasa ating puso. At ang pagtuklas sa kanya ay ang pagtuklas sa ating sarili. Kaya't, sa ating paglalakad sa buhay, huwag tayong matakot sa mga anino. Sapagkat sa kabila ng lahat, sa kabila ng dilim, laging may liwanag na naghihintay. Maging matapang, maging mausisa, at patuloy na tuklasin ang mundo, ang sarili, at ang tunay na kahulugan ng mga alamat.